Iya Villania pagod nang umire kaya hihinto na sa pagbubuntis.
Para sa aking balitang showbiz, nangangako si Iya Villania na titigil na siya sa pagbubuntis. Sa interview sa aktres, sinabi nito na tama na siya sa limang anak nila ng kanyang mister na si Drew Arellano. Sinabi nito na ang ikalimang anak nila ay isisilang niya sa February sa susunod na taon kung saan isa umano itong girl pero wala pa silang naiisip na ipapangalan dito. Ngunit ayon kay Iya, hindi nila plano ang sundan ng sundan ang kanilang mga anak kung saan lagi umanong welcome surprise ang nangyayari, bagamat itinuturing umano nilang welcome accident ang lahat dahil alam naman daw nila na may posibilidad na mabuntis siya. Kasunod nito, sinabi ni Iya na hanggang 5 na lang siya, sabay sabi nito ng, "Lord, please, tapos na." Sinabi rin ng aktres na malaking tulong sa kanya ang pagiging healthy and fit para maging super mom para magawa niya lahat ang dapat gawin para sa isang pamilya. Idinagdag pa nito na mas may pasensya, mas may endurance at mas nasasamahan niya ang kanyang mga anak dahil sa kanyang pagiging healthy and fit.